Kung sa panahon ng First Coming ng Panginoong Hesus, siya ay dumating para sa mga makasalanan, at upang tubusin ang sanlibutan dahil sa kasalanan na lumaganap dahil sa pagkakasala at naghari ang kamatayan, kaya kinailangan ng Panginoong Hesus na pasanin ang krus para sa kapatawaran ng kasalanan. Kung sa panahon ng First Coming siya ay dumating para sa makasalanan, sa muli niyang pagbalik kanino naman na siya pupunta? Ito ang dapat natin malaman. Para atin itong malaman, basahin natin ang Hebrews chapter nine verse twenty-eight, gayon din naman, si Kristo'y minsang inihandog upang pawiin ang mga kasalanan ng mga tao. Siya'y muling darating, hindi upang muling ihandog dahil sa kasalanan, kundi upang iligtas ang mga naghihintay sa Kanya. Amen. Nalaman po natin na sa muling pagparito ng Panginoong Hesus siya ay hindi darating para muli ay pasanin ang cross para sa mga makasalanan, kundi siya ay darating para sa mga mananampalataya na naghihintay sa Kanya. Kung tayo ang mga mananampalataya na naghihintay sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus, di ba dapat lang na malaman natin kung saan ang lugar kung saan siya ay darating? Upang tayo ang mga mananampalataya na naghihintay kung saan ang eksaktong lugar kung saan siya darating, kaya naman upang ating malaman ang lugar kung saan siya darating, alamin natin gamit ang salita ng Diyos. Kaya naman malugod kami na ikaw ay makasama sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Come and listen. If you are interested, comment I'm interested. For update please follow, like, comment and share. Thank you.